Yung ating niluluto, guys. Pineapple. Diba? Good morning, everyone! Welcome back to my channel. Today po is magluluto tayo ng pininyahang manok. Ito lang muna yung ating may content at pagpasensyahan niyo po yung kalat, guys, kasi mamaya pa ako maglilinis. Ayan ang ating paano. At ito po yung aking suot. Oh, hihihi. Gusto ko yung ganitong suot. <laughs> So, ayan lang muna guys ha. Ito ang gagawin natin is linisin natin to. Ayan, nililinis ko na po siya. And later po, atin siyang ibabad sa pineapple. So, ayan siya. Ang gagawin natin, ganito lang po. So, simple. Baba natin siya ng konti yung ating camera. Just tatanggalin ko tong, ano guys, anong tawag nito? Ito ba oh? Kasi ayaw na ayaw ko yung balat ng chicken. Pero favorite ko yung, tingnan mo sa kakadaldal ko, nasama ko pa dito yung ano. Ayan. Ayan, so, minute. Ayan. Paano ba ito? Ayan guys, hindi ako marunong mag-chop. Pacham na lang ito, pacham. Guys, may birthday, ay birthday, ayun na nga, no, nasabi ko na pala, ano, paulit-ulit na. <laughs> Ano kasi, parang, paano ba to? Ayun, ayun pa yun, ganun pala yun. So, teka lang ha. Kukunin natin to. Na! Hindi na marunong si Salome. Durog na yung buto. Ayoko kasi ito isali ang ano, balat. At saka yung puwet. Natin dito. Ito ko na lang siya diretso sa kawali. And then mamaya natin ito lutuin. Today is, ano nga pala, anong oras na ba tayo? Naku. Lulutuin natin ito na maso. Mga 1 hour natin ito siyang yan, no? Ayun. Ayun na nga.
Yan na, ilagyan na natin siya ng pineapple, guys. Ito na lang yung natira kasi nalagay ko na dito. So, kunti pa. Marami na po ito, ah. Ayan, nakababad na siya sa pineapple. Ano ba? Ayan. So, later, and ano natin. Lalagyan din natin siya mamaya ng paminta. Let's put paminta. Where's my ano? Ito yung gamitin natin, paminta. Ba't parang, ay, pino pala itong ginamit ko. Wait lang, ayoko. Salt. Himalaya. Pink salt yung ginamit ko, guys. Kukunti lang para alam natin, makontrol natin mamaya. And ito yung fresh ground pepper. Black pepper. Hindi pala makita. Ayan. Marami na siya. Ayan. Ibabad lang natin siya. And mamaya, lalagyan din natin siya ng pineapple. So, see you later. Ito yung ating recipe. Meron tayo ditong garlic, onions, potato, and mushroom. Meron tayong milk. Ito po yan siya. Ang ating milk. And of course, ang ating pineapple chunk. And ang pineapple chunk and pineapple juice. So, ayan na guys, yung pineapple na ilagay na natin dyan yung juice. And then maggigisa na tayo today. Ayan na siya. Ganun ka ano. Baga umusok, baka mag-warning na naman yung aming ano. Gisa na natin, lagay natin yung ating garlic. Oh no!
And then, lagay na natin yung ating para magisa siya, guys. Oh no. Hala. Yan. Lakasan natin yung apoy natin. Takpan natin. Yan lang muna. So, ayan na guys. Buksan na natin ang ating niluto. Yep. Lagay natin itong ating... Lagyan natin ng patatas kasi para ano siya. Meron naman tayong ano. Pero ayoko nang matuyo kasi ang alaga ko gusto niya yung merong ano. Merong sabaw. Ayaw niya ng tuyo. Ayaw niya kumain ng tuyo ang pagkain. Takpan natin ulit para maluto yung ating... Ayan na guys. Ang ating. Ayan.
Hindi ka nakakain ng mushroom ah.
<laughs> Ayan na guys, ang ating ano, malapit na siyang maluto. Pero wag kayo ako i-bash ha, kasi talagang sinadya namin yan na may sabaw. Kasi yung alaga ko, mamaya tatanggalan <laughs> natin ang sabaw. Lagyan natin ng gatas guys. Lagyan na natin ating gatas. Kunti lang lagay natin kasi baka yun dyan yung pakukuluin lang natin guys. Tingnan natin mamaya kung okay na ang lasa. Parang may kulang. Kulang yata ng gatas. Wait lang. Idagdagan pa natin ng konti. Yan. I think that's enough. Ayan na yung ating niluluto guys. Pineapple. Diba?
Yan. Okay na yun. Okay na. So, ayan na guys ang ating ano. Ayan na, luto na po yan. Kaya na lang natin siyang ganyan.
Ay, ikaw pala akong upuan, te.
Hi guys, mga unta. Ayan ang aming pagkain, no.
Happy birthday!
Pininyahang manok na ambot lang. <laughs>
Ting, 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 ting. Happy
Sinigang na buhaya.
Buhay ba? Buhay pa.
<laughs> Ano to?
Manok? Ay, baboy.
Sinigang na
Baboy.
pork sinigang.
Pork chop.
Inihaw na <laughs> sinigang.
Inihaw na sinigang.
Pork inihaw.
Oh, pa.
Wow, mayroon pa kaming mang inasal. Inasal lang, hindi mang.
Mang Robert Inasal.
Kain tayo. And meron din tayong soft drink dito. Kain tayo.
Sige na, kain. Oo, upuan ba? Eh.
Kain tayo.
Gaga.
Kain, kain. Diyan lang kayo, dito lang kami.
Dapat pala dito ka na, Lauren. Oh, may pagkain. Kasi Papa yan.
Kain, kain. Ano lasa?
Ito. Ito.
Okay lang?
Durog na durog yung kanin.
Ha?
Na sobrang lambot ng manok.
Oo, nasobrahan nga.
Ate, oh.
Ay, hala, sabi ko kunin mo.
Ano ano?
Tignan mo nga to. Ay, Maria.
Luwagi pa rin.